Isang malungkot, mabigat at misteryosong kwento ang gumulat ngayon sa publiko. Dalawang dating magkasintahan, parehong natagpuang wala ng buhay, at lahat ng ito ay naganap sa iisang condo unit sa Barangay Katipunan. Ito ang kwento ni Gina Lima at Ivan Cezar Ronquillo. November 19, 2025, natagpuan ang modelong si Ivan Cezar Ronquillo, 24 years old, na wala ng malay sa kanyang condo unit. Ito ang parehong condo kung saan natagpuan din ang 23 years old na dating Vivamax actress at model na si Gina Lima, 3 araw bago pumanaw si Ivan. Ayon sa ulat, isinugod pa si Ivan sa ospital pero hindi na siya na-revive. Matatanda ang November 17 nang pumutok ang balita kaugnay ng pagpanaw ng sexy model na si Gina Lima. Ayon sa salaysay ni Ivan, isinugod nila sa hospital si Gina gabi ng November 16, Sunday, dahil sa umano'y unresponsive ito. Dead on arrival si Gina ayon sa deklarasyon ng ospital. Sa parehong araw ay lumitaw ang mga post ng ilang content creators kung saan tahasan nilang sinasabi na si Ivan ang dahilan ng pagpanaw ni Gina. Ang ilan sa mga personalidad na nagpost ng akusasyon laban kay Ivan ay sina Kevin Tan at Valentin Rosales. Si Valentin ay isa sa mga personalidad na nasangkot din noon sa pagpanaw ni Christine Dacera. Ayon sa paratang nila ay binugbog umano ni Ivan si Gina na siyang dahilan ng pagpanaw nito. Sa kaparehong araw ay dinumog di umano ng ilang malalapit na kaibigan ni Gina si Ivan at binugbog. Patunay pa rito ang ilang pasa at kalmot sa mukha ni Ivan. Sa sumunod na araw, November 18, nagpost si Ivan ng video nila ng nobyang si Gina sa mga huling sandali nito at sinabing, "Mahal na mahal kita, Gina. Hinding-hindi ko kaya na wala ka sa tabi ko at hinding-hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Sobrang sakit na sa tabi pa kita na wala. Hayaan mo, susunod ako sa iyo at makakasama na kita. Alam na natin sa ating dalawa na walang makakapigil sa pagmamahalan natin." Sinundan ito ni Ivan ng panibagong post ng kanyang mukha kung saan ipinapakita niya ang pasa at kalmot, kung saan tahasan niyang pinangalanan si Kevin Tan na gumawa umano sa kalmot sa mukha niya. Kay Kevin Tan YG, maraming salamat sa ginawa mo sa mukha. Justice na rin bahala sa'yo at maraming salamat sa pagkalat ng maling impormasyon. Kasabay nito ang pagbubura ng mga post ng ilang content creators ng mga paratang nila laban kay Ivan. At ngayong November 19, ang siyang pagputok ng balita ng pagpanaw na rin ni Ivan, kung saan kinitil nito ang sariling buhay. Hinuha ng ilang netizens ay dahil sa hindi nito kinaya ang mga pambabatikos laban sa kanya dahil sa fake news na ipinakalat ng ilang content creators. Samantala, lumabas din ang autopsy report kung saan pinapatunayang walang pasa o ebidensyang magpapatunay na binugbog si Gina. Ayon pa sa report ay nakitaan umano ng paninikip ng dibdib si Gina na tila pinatunayan ng ilang kaibigan sa pagsasabing may asthma umano si Gina.
Kaya naman paalala sa lahat na huwag basta-basta maniniwala sa mga nababasa at naririnig online at parating mag-ingat sa mga bibitiwang salita laban sa kapwa. Ika nga ni Eman Atienza, choose to be kind always.